Kaya mo yan.
O yan yung Paulo, may hagdan ka.
Kunyari, chicks. Uy, palok. Aakyat ka pa ng barko, ha? Hindi yan barko. Puno yan. Nandiyan na siya, guys. Oh, ang galing-galing niya umakyat, oh. Ay, kainin ko na yung ano. Ayan, masarap.
Sangay umakyat ka.
Hindi, inakyat ko na ito dati.
Talaga?
O yung
Pang mayaman yun.
Si Glenn may dalang tubig ko, may dalang wallet. <laughs> Sarap.
Sarap. Lagyan mo ng asin marami. Doon sa San Juan, di ba buhay pa lang yung duhat doon?
Hindi ko alam kung ano duhat yun.
Di ba may duhat ka sa San Juan, Paulo?
Kababa din siya guys sa puno.
Iya ka ba kasi?
Grabe takot ko guys. Ayaw pa naman ang bumaba. Sanay na pala siyang umakyat. Ayan. Kuha. Pakita mo nga Glenn. Ano kuha ni Paulo? Oh, yan oh. Ang daming duhat guys. Oh. Ang dami.
Baka libingan yung mga patayan. Joke lang.
Alas.
Baka kinakabahan ka, Kibingbing.
Eh, syempre, mamaya may ahas dito eh. Huy!
Ahas ka dyan.
Huy, palok, saan na ba to?
No?
Hoy, mali na. Ano ba yan? Palok.
Dali na.
Saan punta dyan?
Papunta kayo sa baka niyo.
Alam niyo,
Kumakain ka ng ahas hindi.
likod ng... Uy, <laughs> oh my God, di kumakain ng ahas. Natakot ako.
Kinakabahan ka.
May kuryente dyan. Balik tayo. Ha? Saan? Hoy! Ano ba yan? Sanay na sanay kayong... Oh my gosh.
Kinakabahan
Vlog pa more. Uy! Oh! Di ba buti lang nag-jacket ako?
Ito magandang vlog ba? Adventure.
Ang suot namin guys, oh. Oh my gosh. Ano to?
Kinakabahan ka, Kibingbing.
Ano Glenn? Okay ka lang dyan?
Okay lang. Sanay na ako. Oh, tumingin ka muna mamaya. Matusok yung mata mo.
Uy, ang bilis mo naman maglakad. Doon, dito tayo. Hindi dyan. Ano ba naman? Palok, antayin mo ako.
Kinakabahan si.
Ay, grabe guys. Ha? Takot ko dun ha. <laughs> Punta ba? Bukid na pala to no. Glenn ano?
Bakit ngayon kayo pumunta dito?
Dito lang ako okay. Pero yung sinuot natin, first time ko dumaan doon.
Ha?
Ay, natatakot ako. Baka mamaya may ano. Ang lawak nito sa likod guys. Grabe.
Bilis si Paulo.
Huwag din mo isa. Ay, si Paulo. Sanay na sanay. <laughs> Oh, oh, oh. Ito. Huh? Oh.
O, yun ang bahay din.
Oh, daan tayo saging. Maraming sagingan dito sa amin. Ay, salamat nandito na kami.
Grabe.
O, yan ang bahay niya.
Oh.
O, di ba?
Ang lawak niya.
O, di ba bahay niya?